Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador. Masyadong mainit ngayon ang usapin ng impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte dahil mukhang mas klarong malulusaw ito bago pa magsimula sa darating na ika-onse ng Hunyo. Kung marami ang nagagalak na hindi na matutuloy ang nasabing trial, ay may mga umaalma din dahil para sa kanila ay kailangang magkaroon ng kasagutan kung saan napunta ang walang kamatayang confidential fund na nilustay umano ng Vice Presidente. Para sa mga pabor na matuloy ang trial ay gusto daw talaga nilang malaman kung sino nga ba talaga sila Mary Grace Piattos, Fernando Tempura, Pia Piattos Lim at marami pang iba. Nadagdag pa sa mga benepisyaryo kamakailan lang ang mga pangalang Chel Diokno at Marian Rivera. Pero para sa mga kaalyado ng Vice Presidente ay hindi na ito mahalaga. Para sa kanila ay wala nang saysay para ituloy pa ang impeachment trial. Sa matatandaan, noon ay sinubukan pa ng Vice Presidente na ipapigil ang impeachment trial sa Korte Suprema.
Hiling ni Vice President Sara Duterte sa Korte Suprema, maglabas ito ng utos para ideklarang walang bisa ang impeachment complaint laban sa kanya ng Kamara. Katwiran niya, nagkaroon ng grave abuse of discretion ng Kamara. Hiling niya sa Korte Suprema, ipatupad ang nakasaad sa konstitusyon na hindi maaaring magkaroon ng higit isang impeachment proceeding laban sa isang opisyal sa loob ng isang taon. Nitong February five, na-impeach ang Vice Presidente. Giit ng petisyon, sinadya ng Kamara na paikutan ang one-year ban sa ikaapat na impeachment complaint na inihain nitong Pebrero, sa kabila ng tatlo pang impeachment complaints na inihain noon lang Disyembre. Ito'y para umano makakalap ang Kamara ng sapat na bilang ng pirma bago ang eleksyon twenty twenty-five dahil mababago na ang komposisyon ng Kamara. Sa pamamagitan ng petisyon, kakailanganing linawin ng Korte Suprema kung ibibilang bang impeachment proceeding ang simpleng paghahain lang ng reklamo. Binanggit din sa petisyon na layon umano ng impeachment na habang buhay na ma-disqualify si Vice President Duterte sa paghawak sa kahit anong posisyon sa gobyerno. Kaya hiling ni Duterte, pigilan ng Korte Suprema ang lahat ng respondent na magsagawa ng impeachment trial laban sa kanya sa pamamagitan ng T R O o Temporary Restraining Order o Writ of Preliminary Injunction.
Pero ngayong dumadami na ang kakampi nito sa Senado, ay tila nagbago na ang gustong mangyari ng Vice Presidente. Gusto na niyang matuloy ang kanyang impeachment trial.
eighty-eight percent po ng respondents sa S W S survey ang nagsabing mahalagang harapin ninyo ang impeachment at sagutin ang mga alegasyon. Para raw malinawan ang publiko at malinis ang inyong pangalan. Ano po ang masasabi niyo sa ganitong pananaw?
Oo, I totally agree. Uh, kasama ako dyan sa eighty-eight percent na yan, nagsasabi at ako ay parang thankful sa opportunity na malinis yung pangalan ko at masagot yung mga akusasyon uh,
Para sa mga kritiko ng Vice Presidente ay tila palabas lang daw niya ito dahil alam niyang ginagapang na ng kanyang mga kaalyado na pigilan ang impeachment trial dahil noong hindi pa nanalo ang kanyang mga kakamping senador ay nababahala raw ito kapag matuloy ang trial sa Senado. Pero ngayong marami na sila ay nabuhayan raw ito dahil alam niyang tuluyan ang hindi ito mangyayari. Ayon pa kay Senador Panfilo Lacson, meron daw siyang natanggap na isang draft resolution na walang date at pirmang nakalagay. Ikinakalat raw ito sa loob ng Senado para sa layuning pigilang matuloy ang naghihintay na impeachment trial. Hindi tumagal ay biglang sumabog ang balita at inamin ito ng isang senador na siyang nagpalabas nito. Walang iba kundi si Senador Bato de la Rosa. Ito ang matapang na pag-amin ng senador sa sinasabing draft resolution ay pinamamahagi nito.
<laughs> Ayun si ma'am. Ayan, ma'am.
Pero kinonfirm na po ni Senator Jinggoy na meron siyang printed na draft uh, copy.
Ayan, ma'am. Send. Nakuha ko.
Kayo po may na may.
Galing yun. Galing sa office. Galing sa office.
Oh, kayo po yung ano, kayo po yung nag nag-initiate.
Nag-initiate.
Oh, bakit po? Ano ano pong nag ano?
Basahin na lang yung resolution. You will understand everything.
Ah. Ah.
Basahin niyo yung resolution. That's very self-explanatory. Ha? Ay, mabasa niyo doon kung ano yung sinasabi doon. Yun ang saloobin ko.
Mm.
Ah.
Sir, pwede po bang draft resolution mag-decide doon sa impeachment case kahit walang trial? Kahit hindi na mag-trial?
Nakita naman yung anong rason pinaglalagay doon. Basahin niyo yung whereas, whereas.
Mm.
Whereas, whereas.
Mm.
Nandun, nandun lang lahat.
Mm.
Intindihin na lang yun. Nandun yun.
Mm. Sir, kayo nag-initiate kayo mismo or kinausap niyo po yung mga kasamahan ninyo?
Ah, uh, meron akong pinagtatanungan, mga kasama, pinakonsulta.
Mm. Tapos, uh, may nakuha na po ba kayo kung ilan ang su- susuporta?
Mm, mamaya na. Mamaya na pag uh, uh, sizable na yung number na sumuporta.
So far po, uh, as we speak, mga ilan na?
Ah. Nasa draft, draft pa, draft.
Ah.
Draft.
Ipa,
Kaya pinababasa ko sa kanila yung draft.
Mm, ipa-file nyo, ma'am.
ipa-file niyo po. Ipa-file niyo po.
Ah, uh, titingnan ko, i-evaluate ko pa. Baka kasi yung iba, merong na namang ibang draft yung iba.
Mm.
Yung iba mga kasama namin, may mga ibang draft. So, siguro i-incorporate yun kung ano yung magagandang provision doon sa kanilang mga draft para mapaganda yung mapaganda yung final version at magiging acceptable sa lahat.
Mm.
Kung pwedeng uh, makuha ang suporta ng lahat, ng karamihan.
Bal, bali ilan pa pong kasamahan niyo ang may sariling draft?
Ng karamihan. So, pag nakita ko tatlo yun, eh, tatlong draft yun. Hindi ko lang masabi kung kanino galing, basta may mga input-input lang. Mga input-input.
Pang-apat po yung inyo o pangatlo yung inyo?
Una yung akin.
O saan yung original yung inyo, sir?
Ah, una inyo. Ah, okay.
Una yung akin, oo.
Okay.
Oo. Hmm.
Tapos, pwede po malaman kung
Akala nyo, iwas ako na. Iwas ako kung saan, saan galing yan, ha? Akala nyo.
eh, pero ilan po so far yung napag, nabigyan nyo na?
A printed copy.
Ah, basta yung interesado lang na nagtatanong na humingi ng ng uh, soft copy, binigyan ko. Pero yung hindi interesado, wala rin.
Alam po ni V P Sara na meron kayong ganung draft?
Hindi, hindi siguro. Hindi. Ewan ko lang kung na, na pumutok na ito ngayon, di ba?
Mm.
Lumabas na yan mga balita na yan. Ewan ko kung nakarating sa kanya, pero ako, sabihin mo ako personally, magre-report sa kanya.
Mm.
No, no, that's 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 my own uh, initiative.
Self Oo.
Hindi galing lang yan sa akin. Wala siya pakialam dito. Galing lang sa akin.
Possible, Sen, Monday next week ipa-file?
Hmm, meron bang gusto mag-input eh? Uh, kung hindi ngayon, baka next week.
Ah, possible ngayong araw din.
Hopefully ngayon sana, kung uh, natapos na yung mga kuwan nila, mga uh, ini-input nila ng mga magagandang uh, laman.
Or next week. Mm.
Sen, confident po kayo na makakagather kayo ng support sa Kongreso?
Whether or not makakuha ako ng suporta ng majority, I am confident that I make a stand as far as this issue is concerned.
Sir, ihain niyo sa i i ano niyo sa floor yung ano yung reso niyo?
Uh, it, once it is uh, uh, submitted, then automatic yan, it will be taken up in the floor.
Sabi ni Senator Koko nung mabasa niya, parang incorrect yun daw yung
Or whatever, may kanya-kanya tayong opinion, no? May kanya-kanya tayong opinion. Pinag-aralan niya, pinag-research siya ng uh, aking uh, legista.
Sen, so,
Uh, so,
Sen, sorry, tanong ko lang, bakit po kailangan niyo pang uh, pigilan yung impeachment trial itself? Hindi po ba kayo confident?
basahin, basahin ninyo, basahin ninyo yung yung laman ng uh, ng uh, resolution. Basahin, makita niyo doon kung bakit. Nandun, self-explanatory.
Kahit sino talagang politiko sa ating bansa ay parang nakamagnet na sa kanilang mga posisyon at gusto na talagang manatili sa kapangyarihan. Minsan ay ginagawa na lang sangkalan ng sinasabing pagserbisyo sa tao at bayan. Pero ang mas klaro ay para makakuha ng personal na benepisyo kung saan kasama na ito sa kanilang mga posisyon. Kapag ganito ang takbo sa politika sa ating bansa ay malabo nang umasa na uunlad pa ito. Lahat ng magagandang plano ay lumalabas tuwing eleksyon, pero palagi lang din naman itong hindi na isa sa katuparan kapag sila'y nasa posisyon na. Ikaw, pabor ka ba o tutol sa impeachment trial?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.